At ngayong araw mga kapulpul, dadayo kami ni Master Jogrel sa flat race. At dun sa mga hindi nakakilala, si Master Jogrel yung kasama ko sa endurance sa Bohol. Oo, ibang event naman kasi marami kasing event yung pulpul na to. Hindi lang pang endurance, pang flat race, tsaka motocross pa. At hindi lang yan, mekaniko pa. Sana kunin na talaga to ni Lord. Ah nga, oy. Alright, so we are on our way now to Dulag, Rizal Dulag. And siya yung hinete. Yan. <laughs> Anga, oy.
Oy.
So andun yung motor niya sa likod. So hindi lang pala kami nagdadalawa. Hindi lang pala kami kasi meron pa kaming kasamang kano. <laughs> Sino? Si my friend. My friend na lang yung tawag ko sa kanya kasi hindi ko pa siya kilala. So yun yung kasama namin, oh. Yan. Si Robert Robert Bisap.
Perez.
So andito na kami sa Barangay Rizal. Dito tayo ligo. Dito. Ayan. So hinahanap lang namin yung racetrack. And sa'yo pumunta si Duro Jog. Preparation, preparation. Alright. Bago ang lahat, mapping muna tayo, mapping. Check muna natin yung map gamit ang drone. Alright, so may nagpapakitang gilas na mga kapatid. <laughs> Sky Go Rosie lang sa kalam. Oh, Rosie! At eto na nga yung idol natin mga kapulpul, nagre-ready na siya para makita yung mapa at magpa-practice din siya saglit. Kaso parang ayaw pa umandar ng motor niya, kinginang yan. Ano, bibigyan na ba natin to ng posporo? Ayun naman pala, andar naman pala. Eh, napakaangas. Okay, practice time mga master, practice time. Master Jogrel. O, anyari? Kinginang yan, di pa nga nag-uumpisa. Tayo, tayo, tayo.
At pagkatapos ng ilang oras na pagpapractice, it's race time! Yeah, race time, race time. Ready na rin ang ating pambatong foreigner. Let's go! Okay, race time, race time. So malapit na mag-umpisa mga kapulpul, so gagamitan ko lang siguro sila ng drone kasi di ko kita sa taas, para mas maganda drone yung gagamitin ko para sa taas yung view. So una muna sasabak si Robert and then second si Jogrel. Okay, start engine. At sa puntong ito, medyo nahuli ang tropa nating kano na si Robert. Medyo nahuli kasi siya sa arangkada at medyo nadulas siya sa kurbada. Pero kahit ganun pa man, go lang ng go si Robert. Basta't ang importante daw, hindi ka matutumba sa race kasi yun yung kalamangan mo. At ang resulta ay pinakahuli ang tropa nating si Robert. Pero may chance pa sa mga kapulpul kasi meron namang tinatawag na wild card. So ibig sabihin, maglalaro pa siya ng isang beses para makaangat. Finisher! <laughs> Okay, so panghuli si Robert mga kapulpul. So naka-standby na si Jogrel doon mga kapulpul. Ayan. So may problema si Jogrel. <laughs> Protesta! <laughs> Hindi siya pinalaro sa unang laro kasi expert na daw siya eh. At nagkaroon ng konting problema ang master natin kasi prinotesta siya ng mga kalaro niya at dapat daw sa expert na daw siya maglaro. At ang malaking problema ngayon ni Master Jogrel kasi sa expert ang mga kalaro niya mga 4 valves na motor at hindi kakayanin ng motor niya kasi 2 valves lang. At sa arangkada pa lang, talo na agad siya kasi sobrang ang bibilis ng mga 4 valves. Parang yung ex mo, ang bilis makahanap ng iba. Charot. Kasi ang rason naman ni Master, expert nga yung driver pero yung motor pang beginner. Pero di bali na lang daw kasi malaking kahihiyan naman sa mga 4 valves pag natalo niya sa expert. At di nagtagal ay sumabak na rin si Master Jogrel at kitang kita talaga ang lugi niya sa arangkada.
At ang resulta, pang-apat ang master natin. Ibig sabihin, pasok siya sa pangalawang laro. At ang sumunod naman ng mga laban ay ang pangmalakasang Suri, ay este, Rusi pala at Skygo. Rusi at saka Skygo lang talaga ang sakalam. Alright.
Gagay ni permanente ma.
Oh?
Gagay ni permanente ma.
At sa puntong ito, medyo may naayos yung master natin sa motor niya. Kasi yung unang sabak niya sa laro, natanggal yung hulihang parte ng tambucho niya. King inang niyan talaga. At pagkatapos nilang sumabak sa unang race ay kumain na muna kami ng tanghalian. So, relax muna kami mga kapulpul ngayon kasi kakatapos lang kumain and preparation para sa next round. So, Jugril. Fifth. <laughs> Fifth siya sa unang laro. Ah, fourth pala, fourth. And then, si my friend is third. Third siya sa pangalawang laro and last siya sa unang laro. It's turn na ni Robert mga kapulpul, and then nahuli siya kasi nandun nakastart na doon, hindi naririnig yung boses ng announcer. Kaya walang kaalam-alam siya na siya na pala maglalaro. At sa puntong ito, medyo nahuli na naman sa posisyon si Robert. King inang yan, banatin mo kasi yung makina. Oo. Ah! Oh! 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 <laughs> Wala! Wala! At sa puntong ito, medyo good news kasi pumapangatlo yung tropa nating si Robert kasi natumba at nagbungguan yung dalawa sa unahan niya kaya nakapag-overtake siya. O di ba? Nice, nice. Third, third. Third. <laughs> At pagkatapos naman ni Robert ay race time na ni Master Jogrel. At hindi na ako nakapagpalipad ng drone kasi biglaan.
At sa puntong ito, nakapag-overtake pa si Master Jogrel from 6th place to 4th place. Pero sa kasawiang palad, ay inabutan pa rin siya kasi kahit anong pihit niya sa motor niya, ayun lang talaga yung binibigay na lakas at wala na siyang magagawa. Kasi sobrang bilis talaga ng mga 4 valves. At ang resulta, pang third place si Robert at kulelat naman si Master. Kaya bawi na lang kami next time. At dito na rin natin tatapusin ang video na to, mga kapulpol. At huwag nyo rin kalimutang suportahan ang Lodi nyo. Please share this video para ma-inspire pa tayong gumawa ng maraming content. Follow my Facebook page para updated kayo sa mga susunod kong i-upload. And see you on my next vlog.